Good morning, good morning mga kaswiti. I'm here again, Cadvary Sweet. Sweet na sweet, kasing sweet ng mga chocolates na kinakain nyo ngayon mga kaswiti. So ayan, for today's video, gusto ko lang po i-share sa inyo yung ganap namin last weekend. Galing po kami sa Apple Fair. So ayan, i-share ko na lang din, noong unang taon ko dito noon sa Sweden, so wala akong idea sa mga mansanas. Laki tayong probinsya na may iba't ibang klase pala ng mga mansanas <laughs> at mga pangalan nila. So ayan, yan ang gusto kong i-share sa inyo ngayon. So share ko na lang din, nung kami dito sa garden, may tatlo kaming puno ng mansanas. So wala kaming idea kung anong mga pangalan nila. So ayan ang ginawa namin, last year lang <laughs> namin ginawa ha, na nagdala kami ng sample sa Apple Fair, then pina-check namin yung mansanas. So kaya nalaman namin yung mga pangalan. Kaya shout out sa lalo na dito sa Sweden at sa mga malalamig na lugar na may mga tanim na mansanas sa kanilang garden. Pwede nyo pong gawin yon na kumuha kayo ng sample, then pag may market fair, Apple Fair sa inyong lugar, so pwede nyo pong ipacheck. Ganon yung ginawa namin. So ay mga kaswiti, ito na at gusto kong i-share yung mga pangalan nila at iba-ibang klase ng apple. So ayan, enjoy for watching! Iba't ibang klase ng mga mansanas. So ayan.
May maliliit.
So ito siya. So ito yung mga ano niya, oh. Mansanas Day kasi dito ngayon sa amin. So ayan, Lacson Super. Isa-isahin natin. Yun, Linda. Prince yung mga pangalan ng mga mansanas. So ayan. Ayan siya. So iba-iba din yung taste niyan. O, di ba?
Bigkasin mo lahat ng pangalan.
So ayan. Ay, nahirapan. Binigkas kung anong una eh. <laughs> Sabay in-stop ko.
Ang dami-dami.
<laughs> Yan sana ba sa binabasa ko kanina. So, wag na yan. So ayan. Now, ano na yung isa? Siguro may tumikim. Oh my goal Richard na name. Melba Gold. So, ayan yung mga pangalan ng mansanas. Iba-iba. So, ayan. Nakalimutan ko yung pangalan ng mansanas namin sa garden kasi last year, pumunta kami dito. Dinala namin yung mansanas namin para inanuhan ng ano ng pangalan. So, yun, binigyan nila yung pangalan kung anong ano ng mansanas. So, ayun, nakalimutan ko na kung anong pangalan. At least nalaman namin yung pangalan ng ano, ng mansanas. Siyempre, nung una, hindi ko alam na ganito. Akala ko basta mansanas, isa lang. So, hindi ko pala. So, ayan po siya. May mga maliliit, di ba? So, ayan. So, ayan. O, di ba? Yan, maliliit na red na red. Eva Lota ang pangalan naman yan. So, ayan. So, hindi ko na siya binabasa, mga kaswiti, kasi nabubulol ako at Swedish nga. Ayan na lang. Dronning Louisa, Toti Bikini, ang mga mansanas. Ayan. Ayan. So, ayan. Ayan, may malaki. So, ganyan ano niya. Ito yung mga pangalan. Isa-isa natin.
Det
So, ayan, para i-share ko din sa inyo dito sa Pilipinas.
It doesn't look that great, honestly.
Ito yung mga names. So, ayan.
Vad fan tänkte du?
Ito rin naman siya. From the Ben Boykin.
Summer Red med snöblå.
Ja, det. Åh.
Golden Record.
Ser
Men kolla, här står det ett par räcker.
Ja.
Ito naman. Blenheim.
Det ser gott ut. Men kom, älskling. De tycker jag ser jättegoda ut. Och den. Det är den som håller fram tills
Kung gusto mo, pwedeng ano, may pwedeng tikman nata.
den väger ingenting. Känner du?
Meron sila doon.
Men på riktigt.
Sa labas yung aroma.
Visst?
Parang ano sa
Åh.
Den kan vara väldigt.
Ayan. So, kapag may bibili kayo ng ano, ng mga mansanas, tingnan nyo yung pangalan, di ba?
Madde.
Para alam kung sa sunod anong pangalan ng mansanas ang bibilhin.
Madde.
Lalo na dito sa Sweden kasi marami sila. Ito talaga sila ng mga malalamig na lugar yung mga puno ng mansanas. Meron dito mga kaswiti na.
Det är äpple.
So, ayan, sa kabila naman tayo. So, ito yung ikot niya. Yung sila. Kasi nga,
Den vill jag ha. Vi tar ett foto på den, älskling.
ayan, may tao pa dyan. Doon tayo mag-start sa kabila. Walang tao dito. So, alam niyo mga kaswiti, ito nagulat ako. Akala ko peron siya. Yung ano to? Peras. Kasi mukha siyang peras. Hindi pala. Ano din to ng mansanas. Ayan o. Äppelkvitten. Mansanas din pala yan, di ba? Akala ko peras. Hindi po. Mukha lang siyang peras. Or bayabas. So, ayan yung pangalan niya. Ayan mga natikman. Marami pa akong mga hindi natikman dito. Na sa mga mansanas na to, iba't ibang klase. Ay, ito pala. Diba? Ayan. Tapos, ayan. Ayan. Yung mga names nila. Wanted. So, diba? Gusto ko lang po i-share ko sa inyo. Iba't ibang klase ng mansanas. Ayan. Ang sarap na to. Parang napaka-crunchy niya. Ito ang lalaki.
James Grieve gul.
Diba? Kaya minsan pag may nabibili tayo mansanas, iba-iba yung kanilang taste. Ayan, so, ayan.
Ja, då är en januari, februari.
So, ayan.
Men nu är det ju rätt växtzon nu.
So, kapag may mga tanim po kayong mansanas dyan, pag makita nyo to, yung aking mga videos na, yung video ko na to.
Ja, vad är det växtzon?
So, hanapin nyo po yung kamukha nila dito. Baka yun yung pangalan ng mansanas na nasa garden nyo.
Ja, tydligen.
So, ayan. Maliliit. Pero lalaki, parang napaka-crunchy niya.
Ja,
So, ayan. Kaya yung may mansanas kami sa garden, tatlong klase din po yun. Yung dalawa magkamukha, yung isa hindi, nasa gilid, green yun. Mas gusto ko nga yung green kasi medyo napaka-crunchy niyan, pero maliit lang siya. Hindi siya ganun ka-red, pero napaka-crunchy. Parang mangga pag medyo hilaw pa. Pero pag nahinog na siya, ay, ang tamis sobra. Isang puno naming mansanas doon sa amin. So, ito ang ganda, oh. Napakalaki. Ano, name niya. So, ayan. So, ayan.
jag tänkte också den. De små.
Rosetta.
Charles Cross. Den var häftig, vad är det?
Ito ang lalaki. So, parang ano, parang bayabas, parang guava.
Det är ingenting.
So, ayan. Ito naman, oh, ang cute. Hindi siya.
Jag tror det var typ det hon hade med sig.
So, ito ang lalaki din, oh, parang napaka-crunchy niya. So, hindi ko pa rin natikman yan. Siguro, mga ilang piraso lang yung mga natikman ko sa mga mansanas na to. May mga name na to. So, madami pala silang klase. So, ayan. Uy, wealthy. O, diba? Ang pangalan. So, yan, may Akiroyos. Wala na siya dyan. So, at least andyan yung name. Din natin nakita. Pero yan lang naman. So, ayan mga kaswiti. So, ayan po yung mga klase ng mansanas. Nandito po kami ngayon sa Apple Market kasi Mansanas Day ngayon dito sa amin. So, ayan. So, ayan mga kaswiti, sana na ano nyo, yung mga name nila, di ba? Yung pag may mga puno kayong mansanas dyan, so baka may kamukha dito sa mga shinare ko po sa inyo. So, yan lang po yung ano natin ngayon, yung ganap. So, thank you for watching.
Ayan guys, so ito pa yung sa loob, pero dun sa labas may mga programs sila. So, ito lang lahat. So, ayan. So, ipakita ko na rin dyan yung mga sinaunang panahon. Ayan. Yan. Ayan, naka-enter sila. Ayan, may mga sign sila. So, yan lang. Thank you for watching. Bye!